Sakto ang panahon ngayon dito sa Palawan.
Commandos, dito
Hindi natin palalampasin ang mag-ikot-ikot at mag-sightseeing sa napagandang isla na to ng Seven Commandos, isa to sa mga isla na ino-offer ng El Nido.
mga pwede yan, mga
Perfect dito ang mag-relax at kalimutan pansamantala ang mga utang mo. Mag-snorkel at makainom ng tubig alat hanggang sa magka-malat-malat. Mag-swimming kasama ng mga naggagandahan at nagsiseksihang turista. Pwede-pwede ka rin magpabida sa balibol kahit gapiso ang talon mo. Swak din ang tumuwad ang ipagmalaki ang pisngi ng puwet mo sa init ng araw hanggang magkulay tan ang mga ito. Mag-sightseeing tulad ng ginagawa ko, basta huwag kalimutang magpatak ng moisturizer. Makakatulong din ang sunglass para sa iyong eagle eye at sunblock para hindi masunog ang iyong brown na balat. Sa dami ng turista dito ay kami na ang nagmukhang dayo. Meron din palang canteen dito na nag-offer ng mga beers at juices. Siyempre may bayad. May mga kwento kung saan nanggaling ang Seven Commandos. Ang isang kwento ay noong World War Two at meron napadpad na pitong sundalo dito sa isla at inukit sa bato ang Seven Commando na pangalan. Ngunit wala na ang mga bato. Ang isla ng Seven Commando ay part ng tour ay island hopping.
mga beer din dito.
Nagkakahalaga lang na one thousand pesos per head. Siyempre iba-ibang tao ang kasama nyo sa tour. Para sa akin, pasado ang tour na ito para sa mga mahihilig at in love na in love sa nature.
Sunlight
Surely babalikan ko ang Palawan.
bayad.